Hello to all my boxing fans. I'm excited to let you know I will be returning to the ring January 24 in Las Vegas. I am looking forward to working with industry. It is going to be an exciting and special event. Stay tuned, more news to come on my opponent in the next few days. Thank you, everyone.
Isang magandang araw ng bakbakan, mga kaibigan. Welcome sa Boxer Shorts. Ako po si Attorney Ed Tolentino. Bago ang lahat, nais kong magpasalamat sa Team Pacquiao, sa ating pambansang kamao, Manny Pacman Pacquiao, sa pagbibigay sa atin ng kopya ng video kung saan inanunsyo niya ang schedule ng kanyang pagbabalik sa boxing ring. And with that, mga kaibigan, meron na kayong ideya kung ano ang ating hihimayin sa edisyon na ito ng Boxer Shorts. Ang nasabing anunsyo ni Manny Pacquiao na siya babalik sa boxing ring this coming January 2026 sa Las Vegas, Nevada. Medyo nabitin tayo sa naging anunsyo ng ating pambansang kamao sapagkat hindi niya binanggit ang pangalan ng kanyang makakatunggali. May mga lumulutang ng pangalan. Pinakaprominente ay ang WBA welterweight champion Rolly Romero. Pag-usapan natin ano ang maaaring dahilan kung bakit hindi pa natatapos ang negosasyon sa kung sino ang makakalaban ni Manny Pacquiao. Meron bang balakid? At bakit sa ating pananaw, si Rolly Romero ang pinakamagandang makalaban ni Manny Pacquiao this coming January 2026? Lahat ng yan, dito lamang sa Boxer Shorts. At nagbabalik ang Boxer Shorts, narito po ang ating simpleng analisiya sa naging announcement ni Manny Pacquiao na siya muling lalaban sa boxing in 2026. Tayo po'y binigyan ng Team Pacquiao ng kopya ng video kung saan kanyang inanunsyo na muli siya magsusuot ng boxing gloves at lalaban on January 24, 2026 sa Las Vegas, Nevada. Pero ang announcement na ito ni Manny Pacquiao ay bitin sapagkat wala po siyang iniwan na pangalan. Hindi niya pinangalanan ang boksingero na gusto niya makaharap in 2026. Blanco ang pangalan na ito. So bitin ang mga boxing fans. Meron po isang pangalan na paulit-ulit na umuusbong sa mga balita. Siya ay si WBA welterweight champion Rolly Romero ng bansang Estados Unidos. Sabi ng marami, sure shot na si Romero. Ito talaga ang gusto makalaban ni Manny Pacquiao. Eh, ang tanong ng mga boxing fans, eh kung yan pala sitwasyon, eh bakit hindi pa isinama ni Manny Pacquiao ang kanyang pangalan sa kanyang paunang anunsyo? Yan ang ating kilatisin, mga kaibigan. Lumalabas, may konting problema pa dito kay Rolly Romero. Ano ito?
At paano ito pwedeng ayusin? Now, yung anunsyo ni Manny Pacquiao, kung saan sinabi niya ang petsa at lugar kung saan siya lalaban in 2026, tama po yun. Kahit na piecemeal yun, importante na nagkaroon siya ng advance announcement sa petsa at lugar kung saan siya lalaban. Kasi sa Amerika, mga kaibigan, meron din ilang mga sporting events, meron din ilang mga atleta kasama ng mga boxer na maaaring nagbabalak lumaban din in January 2026, also in Las Vegas. So baka masingitan si Manny Pacquiao at si Manny Pacquiao ang mawala ng venue at petsa. Unahan po yan, mga kaibigan. So nagkaroon ng advance notice si Manny Pacquiao para i-notify na rin, ika nga, yung mga nagpapatakbo ng mga venue sa Las Vegas na, "Uy, lalaban ako dyan, January ha, magreserba ka ng ika nga venue para sa akin," sapagkat si Manny Pacquiao brings a lot of money. Nagdadala siya ng pera sa Las Vegas with his fights. So itong mga nagpapatakbo ng venue, with that announcement from Manny Pacquiao, magre-reserba na sila. "Uy, wag niyong ibigay yung January 24 ha, sa ibang event sapagkat baka makuha natin si Manny Pacquiao. Eh, malaking pera yan." So, iyan po ang kahalagahan ng anunsyo ni Manny Pacquiao. Kahit na bitin, importante yon. So, balik tayo dito kay WBA Champion Romero. Anong problema at bakit hindi pa masabi na itong kanyang makakalaban? Well, alam nyo, sinabi ni Manny Pacquiao na ang kanyang pagbabalik is all about becoming a world champion again. So, matotal, sabi ni Pacquiao, "Ayoko nang magsayang ng oras para sa mga non-title fights. May edad na ako eh. Gusto ko bawat laban world title fight sapagkat gusto ko maging kampiyon ulit. Maliban na lang kung si Floyd Mayweather yan. Kahit walang titulo, patok yan." Now, maalala po ninyo, nitong July, mga kaibigan, after nearly 4 years of inactivity, bumalik si Manny Pacquiao sa boxing at title fight agad. Siya'y binigyan ng special treatment ng WBC. Kaya siya'y bumalik at meron siyang instant title shot kontra sa WBC welterweight champion Mario Barrios. Ayun nga lamang, hindi naiuwi ni Manny Pacquiao ang korona sapagkat draw o tabla ang laban niya kay Barrios. Kinakailangan niya ng panalo para makuha ang titulo. Pero marami pa rin na-impress dito kay Manny Pacquiao sapagkat dumistansya siya kontra kay Barrios. Now, marami nagsasabi, bakit hindi na lang Barrios Pacquiao rematch? Mas madaling ayusin kasi nirank number 1 pa ng WBC ngayon itong si Pacquiao kahit draw lamang yung resulta kay Barrios. Eh nakakasawa na po yan, mga kaibigan. Si Pacquiao ay 46 years old na, 47 in December. Para masustain yung interest ng mga fans sa kanya, dapat bagong mukha naman ang kanyang kalaban. Kung bata pa si Manny Pacquiao, walang problema. O bukas, Barrios, laban tayo para ipakita ko na hindi dapat draw yan.
Oh, kung bata si Pacquiao, walang problema. Pero may edad na si Pacquiao eh. Hindi na siya pwedeng ika nga'y magsayang ng oras sa isang kontrobersiya sa laban kay Barrios. Move on agad. Bagong mukha para interested pa rin ang mga fans. Diyan pumapasok ang WBA champion na si Rolly Romero. Pero tingin ko, kaya di pa maiayos ang labang ito, ay meron pang ilang balakid. Number one, hindi po rank contender sa WBA si Manny Pacquiao. Wala siya sa rankings ng WBA welterweight division. So kinakailangan bigyan siya ng special treatment ng WBA tulad ng ginawa ng WBC para ma-justify yung laban kay Romero. Sigurado kasi marami mag-aalboruto na contender. Eh paano ba naman kami nagpapakahirap para maging contender? Ito, bagong dating, matagal na walang laban, title fight agad. So yun ang kinakailangan balansehin ng WBA. Pero gagawa nila ng paraan niya kasi malaking laban yung Pacquiao-Romero eh. At gusto nila, siyempre, nakadikit yung pangalan namin, WBA. In fact, yan ang dahilan. Kaya pinromote ng WBA itong si Romero from regular champion to full-time champion para maging attractive si Romero kay Pacquiao. Alam na ng WBA yan. Now, speaking of mga contender sa WBA na mag-aalbruto, ito sigurado mag-aalbruto. Siya po ay si Shakhram Giyasov ng Uzbekistan. Siya ang rank number 1 contender. Siya ang mandatory contender sa WBA title ni Rolly Romero. At itong si Giyasov, walang talo in 17 fights, dating silver medalist sa Olympics, heavy favorite yan na talunin si Romero kung sakali matuloy ang laban nila. Ayun nga lamang, siya ay mandatory contender since 2023, mapahanggang ngayon, iniiwasan siya ni Romero. Yan po ang problema, malaking problema yan, si Giyasov, sapagkat siya talaga ang next in line. Pag sinabi natin mandatory, ikaw na ang next in line for a title shot. So kinakailangan gawa ng paraan ng WBA o ng Team Pacquiao para makonvince si Giyasov na mag-step aside. Na kumbaga, tabi ka muna dyan, tabi ka muna dyan, hayaan mo munang si Pacquiao at si Romero ang maglaban. In the past, they usually pay the boxer a step aside fee. Now, ito step aside fee, bakasyon ka muna, step aside ka muna para maituloy namin yung laban na gusto namin. Usually ganon. So hindi natin alam kung paano ayusin to ng WBA at maging ng Team Pacquiao. Sapagkat meron po silang aapakan. Ha? Meron po silang ika nga'y yuyurakin. Yung WBA mandatory contender na si Shakhram Giyasov. So kailangan ayusin din po yan, mga kaibigan. Now, another problem na tingin ng marami, although hindi naman ganun ka-significant, yung influencer, boxer, turned, hindi ko alam, social influencer, itong si Ryan Garcia, mga kaibigan. Si Ryan Garcia, eh siyempre, binabalak pa rin piratein si Romero mula kay Pacquiao.
Kasi si Romero at si Garcia naglaban po yan early this year around May at na-upset ni Rolly Romero si Ryan Garcia via decision. Na-knockdown pa nga niya eh, itong si Ryan Garcia for the WBA regular welterweight title. And later on, promoted si Romero to full-time WBA champion. So nanggagalaiti itong si Ryan Garcia sapagkat napahiya siya at gusto niya maglaban ulit sila nitong si Rolly Romero. Ang problema, nandiyan na si Manny Pacquiao. So nagkakaroon ng tug-of-war, no? Swerte ni Rolly Romero, pinag-aagawan siya bigla ni Garcia at saka ni Manny Pacquiao. Pero big fight eh. Big fight yung Manny Pacquiao. At yun ang papaboran talaga ni Romero. Sabi nga ni Romero, Hall of Famer si Pacquiao eh. So pag tinalo ko yan, magiging Hall of Famer din ako. Yun ang logic <laughs> ni Rolly Romero. Ano? So, most likely yun ang pupuntahan. In fact, lately mga kaibigan, nagpapahiwatig si Ryan Garcia na kung hindi rin lang matutuloy yung rematch with Romero, baka labanan niya yung WBC champion na si Mario Barrios. So medyo nalilinis na yung problema dyan, ano? So ayan mga kaibigan, sa tingin natin ilang mga balakid kung bakit hindi muna inanunsyo ni Manny Pacquiao yung laban kay Rolly Romero. Pero we do believe ito magandang laban. Kasi yung Romero mga kaibigan, marunong magbenta ng laban. Kasi may swagger to eh, may konting yabang to, may konting hangin. Marunong siya magbenta ng laban. At siyempre, kilala siyang pangalan. Tinalo ko si Ryan Garcia. Nakipagrambulan ako kay Gervonta Tank Davis, kay Isaac Cruz. Okay, sabihin natin talo, pero exciting yung mga laban na yon, ano? So, tingin ng marami, pinaka-bankable ngayon para kay Pacquiao itong si Rolly Romero. Kailangan talaga may ayos lang. And of course, kailangan ito sapagkat si Romero mga kaibigan is very beatable. Ang daming depekto sa estilo ni Romero, lalo na sa kanyang depensa. Ano? So ito talaga ang tingin ko ang tinutumbok ni Manny Pacquiao sapagkat maganda ang tsansa niya kontra kay Romero. In fact, si Ryan Garcia nagsasabi, pag natuloy yung Pacquiao-Romero, ay malaking pag-asa ni Pacquiao na manalo. So ayan po ang tingin natin ang ilang mga balakid mga kaibigan. Ilan sa mga balakid na pwede namang ayusin. Na sa tingin natin, pag naiayos, ay di pwede nang i-anunsyo na ang laban ay kay WBA Welterweight Champion Rolly Romero. Exciting yan kasi kahit na pangit ang estilo ng Romero, maraming deficiency sa depensa, eh malakas po sumuntok ang mamang ito. May bigat ang kanyang kamao. So that will be a good and very exciting fight mga kaibigan.
So ayan ha, ang ating paspasan at simpleng analisiya sa naging anunsyo ni Manny Pacquiao. Importante, lalaban siya ulit at yan naman ang gustong marinig ng mga boxing fans. Sapagkat, alam nyo, iba talaga pag lumaban yung Manny Pacquiao eh, iba yung atraksyon, iba yung it's an event. It's not just a fight kapag si Manny Pacquiao ang umakyat sa lona. At dyan po nagtatapos ang ating Boxer Shorts for today. Muli, maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsubaybay sa ating munting YouTube channel. Ano, mag-ingat po kayo sa ulan, mga kaibigan. Ako medyo namamalat na for the last few days, pero pinilit ko pa rin maglabas ng episode for today. Mag-ingat po tayo. Tayo po ay magdasal para sa ating mga kababayan. Ano? Ibang klase po yung mga natural calamities ngayon. Yung bagyo, yung lindol, ano? Magdasal po tayo, mga kaibigan. Muli, maraming salamat po sa inyong pagtangkilik sa Boxer Shorts. Ako po si Atty. Ed Tolentino, muli nagpapaalala, walang personalan. Bungtalan lang.